Sabi po ng mga K O J C members, sila daw ang hinaharas, sila daw ang inaabuso ng mga kapulisan. Mukhang kabaliktaran ang nangyayari. Ang media kasi dati dyan sa compound na yan, yung naandyang media ay yung kay Quiboloy lang. So ngayon, nakapasok na ang ilang lehitimong media, katulad ng One News T V ata, anyway, at may isa pa. Ang A B S C B N, hindi pa rin ata nakakapasok dyan. Sabi ng mga taga-suporta ni Digong, mga bayaran daw itong mga media, kaya hindi nila ibinabalita ito. Hindi po kasi sila pinapasok. Ang media na totoo at lehitimo, hindi pinapa-, hindi pinapapasok ng mga taga dyan sa K O J C dahil ayaw nilang mabisto kung sino talaga ang totoong mga, hmm, mahirap yung term, demonyo. Yun kasi, ang sinasabi nila, demonyo daw etong mga kapulisan. So eto po, isa sa um, nakakadiring ugali na itong mga K O J C members. Yan, kung titignan niyo po, uh, talagang pinatutupad ng mga kapulisan ang maximum tolerance. Pero nanlalaban talaga itong mga K O J C members. Eh. Una, kung talagang wala dyan si Quiboloy, hahayaan niyo ang P N P, diba, na maghalughog, na mag-search uh, sa lahat ng sulok ng compound na yan. Pero alam niyo sa sarili niyo eh, na naandyan si Quiboloy, kaya kayo nagkakaganyan. Kaya ginagawa niyong human shield ang mga sarili niyo. Para saan? Diba? Hindi ba nakakaawa kayo? Ayan oh. Nananatili ang maximum tolerance ng mga kapulisan na nasa Kingdom of Jesus Christ matapos silang sabuyan ng lamaw. Yun pala ay yung kaning baboy ng mga miyembro ng K O J C. Ito po yun, oh. Okay. Mga alagad ni Quiboloy, binuhusan ng lamaw ang mga pulis. You see kung gaano kabastos etong mga ito? Ayun. Binuhusan po ng lamaw. Yun pala yung pinapakain sa baboy. Ano kaya yon sa Tagalog? Lamaw. Pagkaing baboy. O, ay baka kasi ang kinakain nyo dyan ay ganon. Baka kasi sa ugali niyong pagiging baboy, ang kinakain nyo na rin ay pagkain ng mga baboy. Hindi kaya? <laughs> Kalokohan na itong mga, mga anong tawag? Alagad ni Quiboloy. Good luck.